Hey, what's up mga ka-Robs Farming TV? So, good evening, good morning, good afternoon kung saan kayo sulok sa mundo. Good afternoon sa inyong lahat. Saka guys, itong video na to, ililipat natin yung ating alagang rabbit sa box. Dahil nga guys, yung limang alaga nating kits, pinanganak siya dun sa ilalim ng lupa. So, nasilip ko na sobrang dumi, sobrang kapal ng putik yung mga balahibo nila. So, hindi na nakikita yung kulay ng ating bagong rabbit. So, sa tingin ko guys, 10 days na yung ating alagang rabbit na yun, nanganak. So, yung mga anak niya sobrang dungis. As in talaga dahil sobrang dungis, para siyang pogo. Pogo na ibon na kulay itim. Naging polka dots yung kulay puti nating mga rabbit guys. So, punta tayo guys sa ating video. Hey, good morning. Idadaan ko na yung rabbit kay Alan. Ito na yung kakatay ng pang swimming. Oh. Dadaan ko ngayon ha. Message na ako kung nasa ano na ako sa kanto ng Red Horse. Okay, salamat. Magsuswimming sa Zambales. So, may kapalit na isa. Tapos, meron na tayong bagong mga baby bunnies. So, hindi na tayo talo. So, mukhang black pa ito. Oh. So, okay, hayaan na lang natin yung mga ano natin. Mga pogo ang kulay. Ayan guys. So, update natin yan bukas kung ano nangyari sa kanila. Tapos ito, meron din dyan. So, dito yung dalawa, nag-aaway po yung dalawa. Ayan, kinakayog. Ayan guys, oh. Pero buntis na rin yan. Nagsama ko na. Medyo ano itong lalaki na to. Hindi makashoot. Kinastaan niya.
What?
Yun. Shoot. Okay, ayan na. Kaya kumustahin pala natin guys si ano. Ito yung paborito ko. Nag-iisa lang to siya dito. Dito siya guys. Uy, putsa, na, tumalon ka ba? Kasi guys, ito hindi marunong maglakad. Ayun oh. May disable yung ano niya.
Ito guys, oh. Yung paa niya medyo matigas yung isang paa niya, kaya nakaganyan lang siya lagi. So parang di siya maano. Ayun oh guys, ang tigas. Nangyari nito, matigas yung ano niya, buto. Pero dito malambot na, ganoon din, matigas din yung dalang side na to. Kaya hindi siya marunong maglakad. Kaya hayaan ko na lang. Nabubuhay naman, mataba naman siya guys. Ayun oh. So nakadapa lang siya lagi. Ayan. Iwan yung kawawang na guys, pero aalagaan ko siya hanggang paglaki niya. Ayan. Swerte to sa akin. Saka guys, kung bago lang pala kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe, Robs Farming TV. At like, comment, and share nyo na rin guys parang dumami yung views natin. Siyempre guys, yun lang yung maitutulong nyo. Sa kung nakita nyo guys yung video ko, may mga ads, don't skip. Malaking tulong. Tulong nyo na rin sa akin. Parang mayroon tayong pambili ng patuka ng rabbit. So, ayan guys.
Wow.
Yung cute lang. Cute lang to. Ayan. So ito guys, mga 3 months na to. Magti 3 months. Wala, nakaganyan lang. So may pagkain siya. Tubig. Hindi ko naman siya ano guys, tanggalin dito sa ano, rabbit tray ko, kawawa. Kasi hindi nakakalakad. Sayang nga eh, babae pa naman. Pero ganun nga, ganun ang nangyari sa kanya. Hindi siya marunong maglakad. Oh, tingnan mo. Oh, pag ganyan lang yung lakad, para siyang ano, pagong. Atin na, yung aso namin guys. Oh. Terror ng mga rabbit. So, hindi naman siya mga gat. <clears throat> So guys, magpapasalamat pala ako sa lahat ng subscriber. So magsi 700 subscriber na tayo, malapit-lapit na. Siyempre guys, kung bago ka lang din na ano, please naman subscribe. Kalimutan guys, bago mong ano, ilipat yung video. So dapat nakaka-subscribe ka sa YouTube channel ko. So yun lang guys. Bye bye. Cheese, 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 cheeks. <laughs> Ano pangalan? Ano pangalan? Angelina Rose. Okay, okay. Ikaw. So dito na kayo guys, oh. Dito na kayo bumili. Ang gaganda ng mga ano dito. Oh.
Kuya.
Ha? <laughs> Sarap pa ng pagkain.
Shout out sa Paris.
Sa Paris Overload.